Ayan guys, baga tayong gumising ngayon kasi pupunta tayo ng TALAO CAVE. So para mas mabilis, kailangan siguro natin ng ganitong teleportation. Dito tayo sa Barangay Tiguion, Sitio Talao.
Oo.
So pupunta natin yung kuweba na ang pangalan ay TALAO CAVE.
TALAO CAVE.
So akyatin natin. So ngayon may dala na tayong helmet, may dala rin tayong ilaw.
Labas ka pala ng ano, papalo tayo ah.
Kasama natin si Kagawad.
Hi! Magaling, magaling tayo, magaling.
Ano bang pangalan niyo, Kagawad?
Milton magaling.
Ayan, si Kagawad Melton <laughs> Magaling kasama natin. Salamat po. So tara. So, yung daan, medyo madamo. Ayan, after mga 10 minutes, medyo patarik na ng patarik yung daan. Ayan. Pahirap na ng pahirap. Ayan. Papakita ko sa inyo yung daan doon pa yung ibang kasama namin. Ayan. Nakatarik. Ayan, nakasapaw na kami.
Yung madilim na kwan doon, pangi na yun.
Kagawad oh. Tuturo ni Kagawad. Yun yung bugasan.
Ah,
Kita dito yung Masiga. Pinakang airport.
Imi kayo! Imi kayo dyan!
Pinakang runway. Kita dito, so pagod sobra.
Kapagsalita pa ko, ang namin, 63.
Pero si Kagawad, ayan oh. Relax na relax si Kagawad. Ilang taon ka na po ngayon?
Mga 63 na ako sa December.
Ayan.
Oo, lakas pa. Ikaw na. Ay, palagi naman ako araw-araw nag-aulan ng baka.
Tingnan mo naman si Kagawad.
Ganito rin ang terrain.
Si Kagawad oh, magsi 63 na. Ayan.
Hindi mo na nahangos.
Oh. Hindi hinahangos. Pero yung mga kasama ko mga 12 years old. <laughs> Hinahangos. Tumigil ako kasi nahilo ako. Tas nasusuka. Ayan. Sumuka tayo. Sobrang pagod kasi kaya nahihilo pati ako kaya sinuka ko na lamang. Whew. Ayan. After 45 minutes, talagang wala na. Tuyong tuyo na. Laspag na laspag na ako.
<laughs> Maikot tayo.
Ayan. Pahinga muna kami dito. Nanghingi ako ng Vicks. Ayan. Nanghingi ako ng Vicks doon sa may bahay.
May mga ng kaunti ah.
Dahil nahihilo na ako.
Ano sa akin nakatapat yun.
Ayan. Nakita pa namin dito si ma'am. Ma'am, nangampanya kayo? Ayan, may nangangampanya pa dito. Anong pangalan niya, ma'am?
Gemma po.
Si Ma'am Gemma at saka si Ma'am Evelyn.
Evelyn. Pwede na! Kaya Ate Marpe, ano to pangalan mo?
Ayan.
Ako? Oo. At taga-video si Kuya.
Ayan na. Ayan.
Maripe Morales po, Jimena.
At saka si Kapitan.
Ay, nandyan si Kuan, si ano, si Silvestre Junior.
Okay. Sige po.
Wala.
Ha, pagod.
Kaso talaga naman to eh. Kaya nga sinuportahan kita ngayon ng ano.
Uminit.
Martes wari kami pala.
Ayun yung kuweba.
<laughs> Layo.
Pero parang ayaw ko na.
Limang
Nahilo na ako.
Meeting.
Ayan.
Diyos ko po naman.
Si Sir.
Ito naman yung hita.
Opo.
Hello po.
Ayan, may nadaanan kaming bahay at pinagkape kami ni Ma'am. Ma'am, anong pangalan niya?
Norma po.
Ayan si Ma'am Norma. So, 1 point... Ah, engineer, ilang kilometro na tayo? 1.2 kilometers yung bahay nila simula dun sa baba. Puro pataas. So, yan, thank you kay Ma'am Norma. Ayun, pinagkapehan pa namin. Oh, may pasaging. Thank you po.
Sige po, salamat din po. Ingat po kayo.
Whew. So, yun. Abante na ulit. Ma'am, say thank you talaga ng madami. Bali pang tatlong bahayan na ito na nadaanan namin si Ma'am.
Dami nyo na dito, ano?
Ano na po kami din, eh, bali.
Apat na bahay na kayo.
Ayan o, si Ma'am pa.
Dati isang puro lang ang original na yan.
Nagalaba pa.
Apat na pala kayo.
Ayan, yung nadaanan namin ngayon medyo mabato na. Tsaka medyo madulas. Tapos, paliit na ng paliit yung daan. So, paliit na ng paliit yung daan kaya
Hawak na rin.
kailangan natin mag-ingat. Ayan, medyo matarik din kasi. So dito, usually nadadaanan na ng kabuhayan talaga ng tao ay pagbubukid.
Punta na itong bato.
Ayan. Mga tanim silang balinghoy. Sa San Fernando, hindi ko alam ang tawag sa ibang lugar. Singapore, dito sa amin. So, Ito yung mga kabuhayan talaga dito usually. Pagbubukid at pagsaka. Malapit na, may bahay na naman ulit kami madadaanan. Ito yung panglima na. Panlimang bahayan na madadaanan namin. Ilan na tayo, engineer? Ha?
1.5.
Ah, 1.5? 1.5 kilometers pala, ere. Ayan.
Ilang kilometro na po dito?
1.5 po. Source ng kanilang tubig dito. Tara, papakita ko sa inyo. Ayun, oh. Tingnan niyo yung source ng tubig nila, napakalinis. Ito pong kanan, protected area na ito. So bale itong side na ito, kanan, protected area na. Ito hindi na nila ginagalaw, hindi na nila binubukid kasi para protektahan din yung kuweba.
Malamang, puro lipa.
Pero yung tubig dito, ayan. Ayan o.
Labi ka na naman ako.
Inom tayo.
Kailangan
Pakalinaw.
Pero itong mga
Alin po? Ito pong mga nyog, 40 years na rin. Ito kasi part na ito, itong kanan. Hindi na ito pinapagalaw nila, hindi na ginagalaw ng mga tao para maprotektahan din yung kuweba, para ma-preserve din yung kuweba at hindi man mag-collapse. So, medyo matarik talaga yung dinadaanan natin ngayon. Kaya ang tawag dito, manik tuhod. Talagang yung tuhod mo, ayan, halos lumapat na yan sa, ayan, sikip na sa tiyan ko eh. So, gapang tayo, gapang. Ayan. Whew. Kaya, papasalamat ako kay ate na nagbigay ng kape. Lumakas ulit ako eh.
Ay ko! Laglag cellphone! Ba, cellphone ko.
Ito yung sign na malapit na kami sa kuweba kasi mga bato, makikita nyo, kaya kailangan din mag-ingat. Ayan. Napaka talim ng mga bato niya, yung mga edge oh. Yan. Mga dadaanan nyo. Ganyan, mga batuhan. Si Kagawad oh. Ayan.
Hello guys!
So dito tayo. Nadaan, susunod tayo kay Kagawad. Ayan. Medyo malapit na tayo sa kuweba.
Medyo malapit na tayo sa katotohanan.
Ito na pala yung ugat na yun. Ayos na yan.
So ayan. Bumaba muna si Kagawad kasi medyo naliligaw kami, hindi na namin mahanap yung kuweba, wala na rin yung mga landmark na nilagay nila, may nagalis ng mga flag, na wala na rin yung mga daanan kasi medyo matagal nang walang pumupunta dito. Baka tanungin nyo anong ginagawa dito. Siyempre may purpose din yung pagpunta namin dito. Hindi lang namin masasabi muna ngayon kung bakit. So, surprise. Ang gwapo ko pala. Akala mo yun. Gwapo.
Oh, hell no!
Ayan, so ayan, medyo naliligaw kami. Hindi namin mahanap yung kuweba. Tapos hindi na namin alam kung mababa kami o mataas. So hindi ka. Simulan natin, baliktad muna tayong damit kasi sabi, kapag naligaw ka, magabaliktad ka ng damit. Ayan, baliktad tayo ng damit natin. Ayan, basang-basa na yung damit ko. Ayan, bagay maganda pala yung kulay ng damit ko pag baliktad sa WhatsApp. Tapos, susutin na natin ang ating helmet. Maraming maraming salamat. Ayan, sa nagperam sa atin ng helmet. Kasi wala tayong helmet. Ayan, so yun. Maraming maraming salamat din pala kay sir yung nag-comment ng first daw rules kapag papasok ng kuweba is yung helmet talaga at saka ilaw. So ngayon nag-provide din talaga kami ng helmet. Although yung iba naming helmet is ganito. Pakita natin. Wala kasi kami mahiraman ng ganito. So may dala kami yung ganito. Siguro naman kahit pa paano makakatulong naman to. Wala kasi, wala na kami mahiraman na iba eh. So maraming maraming salamat po. Nakabalik na ulit kami sa daanan namin. Nagtawag kami ng rescue. <laughs> Hindi, tumawag kami ng isang taga dito malapit. So wala tayong trekking na pan-trek na pants. Kaya medyo masakit sa balat. Wala kasi akong pantalon na mga pang bundok eh. Baka po may mga lumakay dyan. Baka may mag-sponsor sa atin ng pantalon. No? Si Kagawad, wala din yung aming tour guide. Whew. Aray.
Halos kita na namin yung kuweba dito. Nakikita na namin. Nagsama kami ng isa pa. Anong pangalan po ni Kuya Kagawad? Ha?
Di ba, Charlie ka, no?
Yan.
Charlie Estoril.
Sige, kasama namin si Kuya Charlie Historillo.
Talagang dito yan.
Ayan. So, dito na kami. Malapit na malapit na tayo sa may kuweba. Bebe. So, ayan guys. Dito na tayo ngayon sa bunganga ng kuweba.
Ayun, isa.
Kasama natin si
Kami sa isa.
Baula na. Si Kagawad.
Ang ganda oh.
Ayan si Kagawad tsaka si Kuya Charlie. Charlie. So medyo madilim yung kuweba kaya dito muna tayo sa bungad. Nabot kasi tayo ng ulan. So, maya.
Yan ang ano mo, mag-iiba sa ano mo.
Ito yung paulit-ulit ko din naman sinasabi sa inyo pag pumupunta tayo ng mga kuweba. Nakakita tayo mga ganito, ayan. Kaya kita nyo yan, may mga bandal.
98.
Ayan yung mga pumunta dito na mga nagbandal. Shout out natin yung mga nagbandal na yan. Ayan, si Lynn Norse. Oh, eto naman, January, February, April 13,
92 pa oh. 98.
1998. Leno. Ayan, meron pa dito si Jay.
Ako yun ah.
1390. Oh, ano yun?
Yung orasyon?
Ito yung pinakabunganga ng kuweba kung makikita nyo. Ayan. Ayan, ito mga nakuha na rin sila. Sayang na.
Pirasuhan na pag may mga ganun.
Sayang. So, silip-silip tayong konti.
90. Dead end na ba yun? Ay, dead end siya.
Ito is dead end na.
Malapit ako dito eh, hindi ako nasuot dito eh.
Ayan, madami dito. Ayan.
Ay.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan, ito naman yung isang chain.
Maluwang.
Kailangan natin mag-ilaw kasi baka may mga ahas. Delikado.
Takot ko sa ilaw.
May mga ilaw naman tayo. Yan yung sinabi sa atin nung nakaraan. Dapat ay may ilaw. Silvero, si Ryan, si JR.
Silveriano.
Ano yan? Tingnan natin.
Jena.
Ayan, napakadami naman nagbandal, oh. Sayang yung lugar. Kasi nababandalism, sayang.
Ang lawak pala na rito. Okay. Alala pa doon.
Ayan, oh.
Pasok tayo.
Napakalawak.
Ayun naman. Pasok na tayo. Sa kabila tayo. Pasok na.
Silip lang tayo. Ayan, may mga nag-iwan din ng basura, which is mali.
Sabi po.
Ang ganda.
Ayan.
Para siyang ano?
Ayan. Nakalawak, ayan. May mga paniki. Ayan, napakadaming bandal. Oh. Sayang, sayang yung natural ko ng kuweba kapag binabandalan nyo. Napakadami din bandal dun sa dulo na yun.
Ang lawak nito, pwede na yung ano,
Pagpasok ninyo dito, may likuan pa dito, marami pa.
hindi pati ganun kami, ano?
Kala ko ahas. Wala siyang amoy. Napakasayang. Ayan. Mayroon pa dun sa dulo. Ayan, mga butas pa yung daanan. So, ayan.
Parang simbahan.
Medyo,
Parang balik sa simbahan ko, no?
kahit meron ditong hukay.
Parang bumuksan dito, ah.
Oh, may nag-treasure hunt ata dito. Oh, may naghukay dito. Ayan. Ayan, oh, may naghukay. So, hindi natin alam kung anong ginawa dito, purpose, bakit may hukay dito na ganito. Ayan, sinadya naman siyang hukayin. Ayan, baka may nagkuha ng treasure or hindi natin alam. Suhin natin. Ito, may naghukay din dito pero may binalik na bato. Ipinatong ulit nila yung bato na to, pero hinukay. Ayan, ito yung pag pumunta kayo.
Yung iba ay nahawa sa, nalagay sa kahoy.
Ay, meron. Ano tamang trabaho dyan, oh? Wala yung ano, oh.
O, meron yan, oo.
Ito, bawal itong
Wala na yung dulo.
Tinigpan yan.
hawakan ha. Hindi, yung mga ganyan hindi hinahawakan, sabi nila.
Tinigpan.
Wala nang dulo.
Bawal daw. Naputol na itong dulo nito.
Ito rin din, oh. Boss, oh. Naputol na maganda.
Ayan.
No? May parang nabubuhay ngayon.
Ayan, oh, natanggalan na yung mga dulo.
Kinukuha, kinukuha.
Pag summer, walang ganito, walang drippings.
May mga kumukuha na ng dulo. Ayan, oh.
Ngayon lang tag-ulan.
Kinukuha pala yung mga dulo.
Dito sa loob. Ayan.
Daang taon bago mabuo yan.
Sayang, oh. Sayang.
May balugbog ng buhay.
Ito naman, oh, sabi nga ni Gagan, may parang balugbog ng buhaya. Ayan, oh.
Ito.
Parang kaliskis ng buhaya. Ayan, oh. Para siyang dumikit yung buhaya, tas na mold.
Yung pangatlo dun, Charlie, ang maganda, no?
Pero yung mga ganito, hindi dapat ayan, oh, pinuputol, hindi dapat pinapakialaman, hindi dapat tinatanggal.
Yellow. Yellow. Parang yellow doon, yellow. Yung pahingahan ng mga tao.
So, ayan.
Maganda yun. Kaya lang malayo-layo, masagaw na tayo.
Medyo
Itong kuweba na ito, napasa lahat yan hanggang sa taas.
maganda naman, maganda, napakaganda dito.
Doon?
Kaso sayang yung mga vandalism.
Ba't hindi alam nila, sir?
May mga pinuputol, hindi ko alam kung bakit pinuputol ng iba. Yung mga ganito, ayan oh, mga pinagputulan yan.
Eh, ilang taon bago mabuo yan.
Eh, ayan oh, sayang.
Taon taon.
Pinutol, hindi ko alam kung bakit.
Kitang-kita ang putol.
Napakasayang, pinuputol nila. Kinukuha siguro nila yung magaganda.
Mm.
Sayang, ayan. Ayan, lumabas na tayo after 30 minutes. 25 siguro, 20, 25 to 30, ganun. So, lumabas na tayo kasi hindi na natin sinagad yung dulo. Kasi yung safety natin, iniisip din natin. Hindi naman tayo professional na mag-cave. Kaya doon lang tayo sa alam natin, kaya lang natin. Yung medyo alanganin, huwag natin pilitin pasukin. Kasi kailangan yung safety natin. So yung tour guide ayaw pumayag na dadiretso doon kasi tayo is mga amateur lamang.
Kalsada ang Barito.
So yan. So ngayon, papunta naman tayo ngayon sa isa pang kuweba. May isa pang kuweba dito, pupuntahan natin. Mga 50 meters ang layo simula dito sa pinakang yung una. 50 meters ang layo ng isa. So puntahan na rin natin. Tara. Nandito tayo sa isang kuweba pa. Medyo masikip. Sabi ni Kuya Charlie, maliit yung daan niya pero napakaganda sa loob. Ito daw yung napakaganda sa loob. Mga ilang gano'ng kaluwang dun, Kuya?
Ah, maluwang ho yun.
Maluwang po.
Diyan lang po yan. Pagbaba mo dyan ng ano na yan, maluwang na lahat yan.
So ayan. Ano bang iniintay natin? Eh tara na! Ayan. Ito yung isa, yung second. Andito na tayo sa loob at napakadilim naman talaga. Pero maganda, napakaganda ng kuweba. Ayan, napakahirap ko na lang ipaliwanag sa inyo yung lawak niya dahil madilim. Pero pag pumunta kayo dito, para kang nasa simbahan, tore ng simbahan. Napakalaki. Ganyan kaganda yung kuweba, kaya huwag niyo sisirain. Kasi sayang. Eto, may daan pa ito papunta doon sa taas. So may pataas pa dito.
Ayun nga pala. Ang sarap, dito sa loob. Aircon.
May daan pa dito pataas. So
Mas pala nga taas pa yan.
pakadilim na. Sobrang dilim kaya importante may mga ilaw na dala talaga. Ayan, may ang dala natin, meron tayong isang headlamp. Ayan, meron tayong isa sa kamay pa. Para sure. Ito, may daan pa rin dito. Ayan, ito yung kung natatandaan nyo, yung pinasok natin kanina. Ito yung tagusan naman niya. So, pag dito, ito medyo maliit to, pero maluwang na ito dun sa paglampas mo nito.
Maluwang po yan. Maluwang lahat.
Ang lusot natin kung saan tayo kanina. Yung una, yung pinakabukana.
Napakaluwang yun.
Palabas na tayo.
Medyo masikip. Yun ang kuweba. Nalaki ang butas. Pauwi na tayo. Kasi hindi na namin dinala yung mga pagkain namin at hindi na kaya. Hindi na kaya magbuhat. Eh, ayaw din naman namin na wala kaming ma-accomplish kaya dumiretso kami, iniwan namin yung pagkain. Pinasok lang natin yung kuweba. Kung tatapusin nyo yung kuweba, kung iikutin nyo, guro ko abutin kayo mga 1 hour. Kasi ang lulusutan niya apat. Kung iikutin nyo yung apat na lusutan, medyo baka hindi kayanin ng isang oras lang yung lahat. Lalo kapag katulad naming amateur, mahirapan.
<laughs> Atras! Paputa mamay! Ataga ako, bagay ataga ako. Huwag ka! Wow!
Dito na si Kuya Charlie. Uwi na siya kasi dito yung bahay ni Kuya Charlie. Kuya Charlie, thank you. Salamat, salamat. Kuya Charlie Historillo. Yan, thank you po. So, okay, diretso na naman tayo. Ang layo pa ng lalakarin natin ay mga dalawa. Dalawa na lang.
Dalawang oras.
2 kilometro. Ibig sabihin, 2 oras yun. So, let's see. Ayan. Tapos na kami doon sa isang packet. So, tapos na rin sa wakas, pababa naman. Tapos pagbaba, may isang akyat pa kami. Kaya, wala na hingalo. Si Kagawad, hindi din. Si Budok, labas ang dila. Halhal. Napakapagod. Salamat, maraming salamat doon sa nagbigay sa atin ng buko kanina. Ano po pangalan ni Kuya? Nagbigay ng buko?
Dito.
Ayan.
Dito Milaya yun.
Maraming maraming salamat po kay Sir Lito Milaya. Siya yung nagbigay sa atin ng buko kanina para makatawid ulit tayo. Sobrang pagod na. Ayan, dito ako dumaan kanina kay na ate kasi nahihilo na talaga ako. Huminga ako ng maamoy. Binigyan nila ako ng Vicks. Ay, maraming maraming salamat. Ayan, si nanay.
Kinabangan pa niyo din eh.
Ayan, si nanay yung nagbigay sa atin ng Vicks kanina. Kaya medyo nakakwan tayo. Ay, thank you po.
Ning ang camera.
CamineroPhotography po.
Ayan o,
Caminero pala.
Opo.
Caminero.
Thank you po. Salamat po sila. Ayan. Sina ate at saka sina nanay nagbigay ng Vicks kanina. Kaya nakatawid tayo hanggang doon sa kabila. Kanina hindi na sana ako madiretso. Ay, salamat po.
Sige po.
Thank you po. Whew. Pagod. Ayan, naiwan kaming dalawa kasi namimitig na. Nasakit na yung ganito ko. So parang mamimitig na yung hita ko. So sabi ko mag dalawa-dalawa na kami. Yung kasama ko malapit na rin mamitig. Kaya kami na magkabady. Kami na magkasama kasi naninigas na din yung binti niya.
Tabla na tabla.
Tabla lang kami. Kaya sabi ko sige, tayong dalawang magbody. Sila nasa una na. Ngayon, tatlo na kami. Kaya naiwan na rin yung isa kasi mamimitig na rin siya. So tabla na kami <laughs> tatlo. Ha, napakapagod. Oh, hindi ko na mapersa yung paa ko kasi pag tinigil ko, parang mamimitig na. Ayan, alam nyo, naramdaman ko malapit na kami kasi nadaanan na namin ito, pisonet. Ayan. Nandito sa gitna ng bundok may pisonet. Ayan. May pisonet dito. At ito naman yung ganda ng mga matatanaw ninyo. Kahit sobrang mapagod, pero nagamadali na ako, maulan na. Ayan. Malapit na malapit na kami. Tanaw ko na yung kalsada. Kagawad. Talagang sobrang salamat eh.
Ito ang pinakamahirap na pinuntahan natin.
Ito, naniniwala ako sa sinabi mo. Eto, hindi hindi ko ito makakalimutan. Whew. Ah, maraming maraming. Andito na tayo sa kalsada. Thanks God, nakabalik na tayo.
Makabigay na.
Umalis tayo dito alas 10 ng umaga, nakabalik tayo alas 2:04
Oh, sakit sa binti.
ng hapon. Sobrang pagod na yan. Nandito na tayo. Ah,
Naroon, naggaling sa bahay si Kwan.
maraming maraming salamat sa Panginoon at nakabalik kami ng ligtas at walang gasgas. So bago natin tapusin yung video, so papasalamat tayo sa nag-guide sa atin, si Kagawad Melton Magaling. Ayan. Kagawad, baka may gusto kayo shout out.
Wala, okay lang ako.
<laughs> Ayan, relax na relax pa, 60, 62, mag 63 years old siya, pero hingal na hingal kami, lahat kami mamimitig na, pero si tatay relax na relax, napakatibay.
Pagod ah. 62.
So kung ano yung sikreto ni tatay, may apabulong ko nga ni sa akin.
Kami sa batuhan.
Hindi ko kakayanin yan. Kaya ko man yun ay abuti
Naligo.
Salamat at bye-bye.
kita ng hapon.
Ayan. Tayo, bye-bye. Ayan. Bye-bye, bye-bye.
Bye. Success, success!
Mahirap pare pag sinarbi yan.
Si Engineer.
Mahirap isurvey.
Ah, doon dapat matulog na para walang balik.
God bless.
Hindi.